Magandang farming, mga kwatsero, kamusta kayo? Sana ay okay lang. Ngayong araw, mga kwatsero, ay maglalagay kami ng abono sa aming maisan. 3 linggo kasi ang tuloy-tuloy na ulan dito sa amin, mga kwatsero, dala ng bagyong Carina. At kung mapapansin nyo sa mga mais namin dito, para silang sasali sa Binibining Pilipinas. Tingnan nyo, mga payatot. <laughs> At nakikita nyo yung puti-puti na yan sa gilid ng mais, yan ay abono. Dahil tuloy-tuloy ang buhos ng ulan, mga kwatsero, naging malnourished na ang aming mga mais. Kaya kami ay nagpapasalamat sa Maykapal dahil tuloy-tuloy na ang sinag ng araw. Kaya dahil dito, kami ay maglalagay na ng abono sa pangalawang pagkakataon. Dahil nakarecover ang aming mga mais mula noong unang abono. Sa totoo lang, mga kwatsero, hindi na namin inaasahan na lalaki pa ang aming mga mais. Dahil bukod sa payatot sila, ito ay inatake din ng mga uod o mas kilala na army worm. Buti na lang naagapan namin. Dahil kung hindi, ay aba, wala kaming mapapala rito sa aming maisan. Medyo may pagkukulang din kasi sa parte namin, mga kwatsero, kasi nahuli kami sa pagtatanim. Kaya ang ending, minalas-malas kami. Inabutan na kami ng tag-ulan, inabutan pa kami ng mga army worms. Kaya ang lesson dito, mga kwatsero, huwag maging pakaang-kaang. <laughs> Huy, seryoso yun, no? Kaya kung kayo ay magtatanim ng mais o ng palay, dapat sabay-sabay kayo. Dapat sumabay ka sa grupo para yung peste ay hindi lang concentrated sa taniman mo, kundi naka-spread out siya sa lahat ng mga tanim. Sa madaling sabi, lahat kayo ay apektado. <laughs> Huy, seryoso yon. Mabalik tayo dito sa abono. Ang ina-apply ng kuya ko ay urea. And the main function of urea fertilizer is to provide the plants with nitrogen to promote green leafy growth and make the plants look lush. Uy, English yun ah. At kung nakarating ka na sa part ng video na to, mga kwatsero, please don't forget to like, share, and subscribe para tuloy-tuloy lang ang bonding natin. Para pag dumating yung panahon na meron na kayong sariling farm, ay alam nyo na kung ano yung dapat nyong gawin. Dahil nag-umpisa din kami sa baba at malaking tulong ang mga informational content na gaya nito. At sana ay nag-enjoy kayo, mga kwatsero. Hanggang dito na lamang. Love, love!